Kumain na ba to?
Hindi pa.
Di pa pala eh.
May kasalanan yan pa.
Bakit? Ano yan?
Sabihin mo na.
Wala yan.
Ah.
Wala!
Meron.
Wala! Wala yun!
Meron ka kasalanan.
Tapon pa yung aras ko.
Hmm?
Tapon tayo dalawa.
May kasalanan yan pa.
Wala yan, Papa.
Tingnan mo yung aquarium.
Yan.
Oh. Lagot. Lagot.
Anong ginawa mo?
Wala!
Balag.
Wala mo buka mo.
Ang hiniring kita, bunganga mo. Natanong ka ng maayos ha. Ha? Paano yan? Ha? Oo. Anong ginawa mo? Ha? Ano? Hindi ko marinig?
Lagot.
Basag mo, bakit? Anong ginawa mo?
Hanap ka pa tape ha. Tape daw eh, tape.
Ha? Anong ginawa mo? Tumingin ka nga. Tumingin ka, tumingin. Tingin. Anong ginawa mo? Ha? Lakasan mo. Naiinis ako ha. Ano? Lakasan mo, di ko naririnig. Siga-siga ka kanina ha. Ano? Di ko naririnig, Brina. Ano yan? Ba't nabasag to?
Ha? Ay.
Yan.
Sunod atang kumuha ako ng hanger eh. Kinakausap ka ha?
Hampas niya.
Anong ginawa mo? Ha? Ha? Diba sabi ko, huwag kang aakyat-akyat dito? Oh, ba't nabasag? Ha? Tigas ang ulo mo eh.
Nampas-hampas niya kasi ng kamay yan. Nabasa.
Buti hindi ka nasugatan. Putulin ko yung kamay mo na yun eh. Siga-siga ka eh. Saan mo inampas? Saan kamay? Balin niya na. Ayun o, sugat oh.
La!
Putulin ko yung kamay mo na yun eh. Tigas ang ulo mo ah. Sinabihan na yung huwag aakyat-akyat dyan. Ulitin mo pa yon? Hindi ko naririnig. Hindi na po. Isa pa. Tapang-tapang mo kanina ah. Kumain ka na? Kumain na ba to?
Hindi pa.
Hindi pa pala eh. Kumain ka na ba? Ba't sabi ni mama hindi pa?
Hindi pa yan kumain. Aray! Aray! Aray!
Ray!
Aray! Ah, shoot! Hindi, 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 hindi. Joke ko lang, joke ko lang yan. Joke.
Huwag mo ibato yan. Masisira yan ha.
Joke ko lang, joke.
Hmm. Ah, baka masisira yan. Kumain ka na?
Kumain na yan pa, kumain. Joke lang yun.
Kumain kumain mo? Huwag na ulitin yan ha.
Joke lang.
Tama na, tama na, tama na.